Hello everyone, mayroon naman po akong isi-share sa inyo ngayon. Ano po ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa tamang paraan ng kaligtasan? Ang sagot po natin mga kapatid, pakinggan at suriin niyo pong mabuti sa inyong Bible ang sinasabi dito sa ikalawang Timoteo tres quince. Ang sabi po, mula pa sa pagkabata ay alam mong ang banal na kasulatan ay nagtuturo ng daan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Wala pong dagdag yan mga kapatid, walang labis, walang kulang. Napakalinaw po sa sinasabi ng Biblia. Mismo ang Biblia po ang nagtuturo, ang nagsasabi na ang kaligtasan, ang daan ng kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo Jesus. Kaya sa Biblia po tayo maniwala. Sa English, ganito po ang sinasabi sa King James Version. And that from a child thou hast known the Holy Scriptures, which are able to make thee wise and to salvation through faith which is in Christ Jesus. Napakaliwanag ang sabi, through faith which is in Christ Jesus. Ibig sabihin, faith alone po yan. Faith is complete para sa salvation. Parang isang bahay yan na pag pumasok ka, ang dami mong makikitang kagamitan at marami kang magagawa sa loob. Ganito rin ang faith mga kapatid. Pag pumasok ka sa faith, marami ka nang magagawa sa ating Panginoon at magkakaroon ka ng tunay na changes. Ayon sa Biblia, pananampalataya kay Jesus ang tamang paraan ng kaligtasan. Ang daming verses nito mga kapatid, pero isa lang ang ipinapakita ko sa inyo. God bless everyone. Thank you for watching.